Kumusta ka sa langit?
Yeah.
A song for your dad.
Okay.
Tama ba?
Yes. Kumusta Ka sa Langit is a song I composed last year. Ang target ko niyan is ma-release ko siya April, uh, birthday ng papa ko April five. Pero, um, parang nirelease ko ata siya parang March na.
Mm-hmm.
Last year na, na nalagay ko na sa YouTube yan. Pero hindi ko rin inakala kasi na talagang yung pag, pag, uh, susulat ko ng kanta, eventually ilalagay ko na siya sa digital stores, i-release ko siya. And itong nagre-release na ako ng mga songs, sabi ko, ihahabol ko to dapat sa All Souls Day. Though hindi nga siya nangyari kasi masyadong kabit, uh, masyadong malapit sa kabit lang. So, nirelease ko siya November pa din. So, maganda rin naman yung feedback ng mga tao. So, again, maraming salamat. At kahit pa paano, sana na-help ko yun ng song para um, you continue to remember your uh, departed loved ones. And sobrang, kapag pinakinggan ito ng mga listeners, ewan ko, sabi nila para daw akong umiiyak dun sa song. Kasi nung nirecord ko siya, yun talaga din yung feeling na nilagay ko dun. Uh, sabi rin kasi ng arranger sa akin na huwag mong madaliin yung pag-record. Hayaan mong ma, uh, yung, yung emotion mo, you're at the peak of your emotion when you record it. Kasi nga, it's very personal to me. And I think na-deliver ko naman siya kung ano yung gusto kong atake dun sa song. Ayan. So, maraming salamat.
And how was how was your relationship with your dad? I mean, kasi, di ba, for you to, to, to write a song for him, I mean, I believe, no, naniniwala ako na yung relationship is really good.
Mm-mm. Mm-mm. Yes, oo naman. Sobra. Sobra. Uh, ang papa namin is our hero. Um, although he's a driver uh, sa company, hindi siya sinasabihan na driver lang because he provided for us itong bahay na to. Kundi dahil sa kanya, eh, sa pagsusumikap niya ng ilang taon, uh, he provided for our um, studies and lahat-lahat. Ang papa ko kasi very ano siya eh, uh, hindi siya materialistic. Kahit yung sinasabihan namin na mag-upgrade siya ng phone, hindi talaga, hindi, hindi yan bibili. Minsan nga, magkukuha pa yan ng phone para lang hulugan niya para ibigay sa amin. Ganun siya katindi. Tsaka yung values niya na naituro sa amin na irespeto mo yung mga tao, mula kung president man yan, kung janitor man yan, the same way you want to be treated. Iba yung, iba yung tinuro niyang values. And sobra, mahal ko yung papa ko. And naku, pang M M K yung <laughs> story namin, pero hindi ko na yun ikakwento. Mama, wag kang magko-comment! <laughs> Bawal mag-comment. Yung values na tinuturo sa amin and uh, kung paano namin dapat pahalagahan yung education yun. Basta, sobrang solid talaga ng uh, um, relationship. Kaya, wala akong masabi. Ayan, saludo ako sa papa ko. Kaya, mahal na mahal ko siya at inalagaan namin siya ni ate hanggang sa, ano, bumigay na siya sa cancer. Ayan.
Mapapanood nyo ang full interview with Melissa Corpus sa YouTube or sa mga major podcast platforms. Enjoy!
Sa bawat tibok ng pusong